Pre, eto baka makarelate ka dito. Kasi hindi na rin ito bago kung tutuusin. Masakit man tanggapin, pero may mga babaeng hindi talaga ikaw ang habol, kundi yung laman ng bulsa mo. Common na rin yan, pre. Lalo na kung O F W ka, may negosyo kang maganda, o sadyang makapal lang talaga ang bulsa mo, o baka naman maganda ang trabaho mo. Doktor, abogado, engineer, politiko o negosyante. Nangyayari talaga niyan. At totoo namang nai-inlove ka rin naman sa babae. Kahit alam mo kung ano talaga ang habol niya, pero ayaw mo siyang bitawan. Kasi nga, in love ka eh. Pero teka lang, may paraan ba para mapaibig mo siya ng totoo kahit alam mong pera lang ang kailangan niya sa'yo? Dito natin isa-isahin, pre. Sampung makabagbag damdaming paraan para paikutin ang emosyon, hindi lang ang wallet. Bibigyan pa kita ng mga real-life kwento. At syempre, yung stoic na diskarte kung paano ka dapat magre-react. Simulan na natin, pre. one. Makita mong mas importante ang prinsipyo mo kaysa pera mo. Ang babae na habol lang ang pera, sanay na yan na sinusunod siya dahil sa yaman. Pero kung ikaw, pre, may paninindigan, magugulat yan. Kasi hindi ka ordinaryong A T M. Kwento ng tropang galing sa kanto. Pre, may kakilala ako. Laging sinasama ng babae sa mamahaling kainan. Pero isang araw, tinanong siya ng lalaki, "Gusto mo ba ako o gusto mo lang ng steak?" Nagulat yung babae. Napaisip, diskarte ng tropang may paninindigan. Pre, hindi ka dapat nagiging yes man. Sabihin mo lang ng diretso, pero may respeto. Ayoko lang na puro pera ang basehan ng samahan natin. Kapag hindi siya sanay sa lalaking may ganitong mindset, mas maiintriga siya. two. Limitahan mo ang financial support habang kinikilala mo siya. Hindi mo agad kailangan ibigay lahat. Huwag kang parang promo, buy one take all. Kwento ng tropang tinuturuan si ate. Yung tropa ko, binigyan lang ng simpleng tulong nung una. Pero nang nakita niyang umaasa na sa kanya yung babae, tinigil niya muna. Nag-text yung babae. "Di ka na ba interesado?" Sagot niya, "Interesado akong makilala ka, hindi sustentuhan ka." Diskarte ng tropang kalmado. Pre, huwag kang matakot na mag-set ng limit. Kapag naglalagay ka ng boundary, dun mo makikita kung sino ang totoo. Yung hindi mo pa nililibre, pero nandyan pa rin, ayun yung may potential. three. Ipakita mong hindi ka desperate sa love. Yung mukhang mayaman pero desperado, still loses. Pero yung simpleng lalaki na may self-respect, yun ang napapansin. Kwento ng tropang may alam sa psychology. Yung tropa kong masarap kausap, hindi siya laging nagpaparamdam. Kahit binabasted siya ng una, cool lang. Nung nakita ng babae na hindi siya umaalipin sa feelings, siya na ngayon ang nagparamdam. Diskarte ng tropang kalma lang. Gamitin mo ang lakas ng pagkakaroon ng detachment. Ipakita mong kaya mong mabuhay nang wala siya. Dun mo maa-attract yung genuine na interest. Hindi lang dahil sa benepisyo. four. I-challenge mo siya emotionally, hindi financially. Yung mga babae, bored na sa lalaking laging oo. Pero kapag na-stimulate ang isip niya, Doon nagsisimula ang totoong spark. Kwento ng tropang may laban sa kwentuhan. Yung tropa ko, hindi siya nagbibigay ng mamahaling regalo. Pero pagdating sa usapan, mapapaisip ka. Natanong niya sa babae, "Kung mawalan ako ng pera, lalayo ka ba?" Natahimik. Diskarte ng tropang madiskarte. Gamitin mo ang charm ng lalaking may lalim. Magpakatotoo sa mga tanong mo, pre. Hindi mo kailangang gumastos para mapaisip siya. Pag na-connect mo ang puso at isip niya, panalo. five. Observe kung nagbibigay din siya, hindi lang kumukuha. Ang tunay na babae na may malasakit, hindi lang puro hingi, marunong din magbigay, kahit maliit. Kwento ng tropang nagmasid lang. Yung tropa ko, binigyan ng chocolate ng babae. Simple lang, pero doon niya nakita, uy, hindi lang pala siya marunong tumanggap, marunong din pala siya mag-effort. Diskarte ng tropang marunong tumimbang. Observe kung kaya niyang magbigay kahit konti. Kapag may ganitong gesture, kahit hindi mahal, malaking bagay na yan. Ibig sabihin, may care din siya sa'yo, hindi lang sa A T M mo. six. Patawanin mo siya. Huwag mo lang palaging bayaran. Pre, pag napapatawa mo ang babae, may connection. Kahit walang expensive dates, kung masaya siya sa'yo, that's real attraction. Kwento ng tropang joker ng barkada. May tropa ako, wala pang pambili ng burger. Pero yung babae, gustong-gusto siya kasi pinapatawa siya araw-araw. Diskarte ng tropang madiskarte sa harutan. Use humor as your currency, pre. Gawin mong masaya ang paligid. Pera fades pero laughter stays. seven. Iwasan ang sobrang pagpapakita ng wealth sa simula. Kung sa simula pa lang, e pinapakita mo ng milyonaryo ka, edi syempre, pera agad ang habol. Kwento ng tropang Loki. Yung tropa ko, di niya pinaalam na may kotse. Lagi silang nagkikita sa tambayan lang. Nung naging sila, saka lang nalaman ng babae na may ipon pala siya. Diskarte ng tropang simpleng mayaman. Magpaka-low-key ka sa simula, pre. Huwag mo agad ipagyabang ang yaman mo. Mas genuine ang magiging connection kung hindi base sa mga material na bagay. eight. Tingnan mo kung kaya niyang sumabay kahit simple ang setup. Kapag di siya komportable sa simpleng kainan, baka hindi rin siya komportable sa tunay mong pagkatao. Kwento ng tropang tapsilog, may babae imbitado sa karinderya lang, pero kumain ng buong puso, walang arte. Yung lalaki napaisip, ah, ito na siguro yung hinahanap ko. Diskarte ng tropang mapagmasid. Pre, test mo sa simpleng sitwasyon. Kung game siya kahit walang glamour, baka totoo ang intention niya. nine. I-observe kung may respeto siya sa'yo kahit walang napapala. Kapag di ka nagbibigay pero nire-respeto ka pa rin, that's a green flag, bro. Kwento ng tropang hindi na nagpadala. May tropa ako, tumigil sa pagbigay ng allowance. Pero yung babae, andun pa rin. Minsan pa nga, siya pa ang nag-aabot. Diskarte ng tropang matibay, stop giving for a while. Tingnan mo kung bababa ba ang respeto niya sa'yo. Yung tunay na may respeto, consistent yan, with or without benefits.
Oo, alamin kung kaya ka niyang mahalin sa kahinaan mo kapag dumating ang oras na down ka at nandyan pa rin siya. Iyon ang totoong pag-ibig. Kwento ng tropang na layoff. Nawala ng trabaho yung tropa ko. In-expect niya na iiwan siya ng babae, pero hindi. Mas lalo pang naging supportive. Diskarte ng tropang gulat sa katotohanan. Huwag kang matakot ipakita ang kahinaan mo. Yung tunay na babae, mas naiengganyo sa vulnerability kasi dun ka nagiging totoo. Pre, sa dulo ng lahat ng ito, tandaan mo lang, hindi mo responsibilidad baguhin ang pagkatao ng babae, pero may kapangyarihan ka para pumili kung sino ang karapat-dapat sa effort mo. Kung napaisip ka sa video na to, baka naman pre, makahingi kami ng maliit na pabor. Paki-like, share at subscribe ka na rin. At i-turn on ang notification bell para updated ka sa susunod na Usapang Lalake. Maraming salamat, bossing. Kung nakarelate ka o may natutunan ka ngayon, baka pwede mo kaming suportahan kahit simpleng like lang, bro. Share mo na rin sa mga kakilala mong dapat makarinig nito at syempre subscribe ka na. Tapos pindutin mo na rin yung bell para di ka mahuli sa susunod. Salamat talaga, pre. Ingat palagi.